One, two, three, come on!
Hello beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, nakakaloka ang ganda ng Mama Sam ninyo. Charot! So, kamusta naman kayo? Nag-Ovaltine na ba kayo ng bonggang-bongga? So, mag-Ovaltine kayo para more energy, more energetic ang ating katawan. And then, of course, gusto ko rin batiin ang lahat ng laging tumututok dito sa Mama Sam Vlogs. Araw-araw, lagi-lagi. And then, of course, sa mga bago nating subscribers, hello, hello, hello! Kamusta kayong lahat? And then, of course, shout out sa mga ilan nating mga kaibigan na talaga naman grabe ang tutok nila dito sa Edhi. Hello, hello, hello! Kamusta ka? Siyempre, si Christine Ann Perez na laging nag-aabang. At saka, siyempre, si Ryan Matugas. Hello, kamusta? So, ito, syempre, marami akong hatid na chika sa inyo na talaga naman, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, huwag na natin patagalin ang ating mga chika. Para sa una natin chika, Mama Sam, anong masasabi mo sa comparison bilang Power Country of the Year? So, noong two thousand thirteen, Mama Sam, nakuha ng Pilipinas ang Miss World, Miss International at Supranational Plus. Nag-top five at third runner-up tayo sa Miss Universe. And then, ngayon twenty twenty-four naman ang Indonesia ay namayagpag din sila sa pageantry. So, ito, nakuha nila ang Supranational, Cosmo at fourth runner-up sa Miss International. Eh di ang layo pa din, di ba, ng comparison kung ikukumpara mo yung reyna natin noong two thousand thirteen na namayagpag at saka hindi lang yan, parang sunod-sunod na taon yan eh. So, wala pa din silang sinabi. Kasi kung iisipin mo, noong two thousand fifteen, si Pia Wurtzbach nag-title, tapos nag-title tayo sa Miss Globe, tapos nag-first runner-up tayo sa Miss Eco, uh, sa Miss Intercontinental. Tapos, noong two thousand sixteen, ah, maganda din yung naging resulta natin. Noong two thousand seventeen, ganun din. Noong two thousand eighteen, bongga din. So, ibig sabihin, hindi lang to. Actually, noong two thousand fifteen, nag-Miss Earth pa nga tayo eh, o diba? So, kumbaga, kung, kung ikukumpara mo yung mga nakuha natin corona sa Indonesia, talaga namang masasabi ko, Milya-milya ang lamang ng Pilipinas. Kaya dapat hindi natin siya ikumpara dito sa Indonesia. Kasi ang Indonesia naman, nagsisimula pa lang naman sila. At bigyan natin sila ng chance na ma-penetrate nila yung na-penetrate ng Pilipinas. So, don't worry guys, hindi nila kaya yon. Charot. So, yon. So, basta ang, import, ang importante dito, tinatry din nila yung best nila. So, yun lang. Doon na lang yon. Pero wag na tayong masyado makipag Uh, compare, wag na tayong masyadong makipagkabugan kasi alam nyo naman na malayo ang bilya, malayo na ang narating ng Pilipinas pagdating sa mundo ng pageantry. Kung iisa-isahin natin yan, baka noon-noon pa. Imagine ninyo, nineteen sixty-nine nakuha na natin ang Miss Universe. Ang Indonesia hanggang ngayon hindi pa nila nakukuha. Pero kung makukuha nila this year, next year, o sa mga susunod na taon, magiging happy tayo para sa kanila. Diba? So at least, Indonesia, you did it. O, diba? So yun. So okay lang yan. Pero ito, in-announce na nga kung sino ang Country of the Year. Ang Country of the Year ay ang Nigeria. Yes! So Nigeria nga ang nagwagi bilang Country of the Year twenty twenty-four. So noong twenty twenty-three ay Thailand, twenty twenty-two naman ay Colombia, twenty twenty-one naman ay South Africa, twenty twenty naman ay U S A, twenty nineteen ay Thailand, twenty eighteen Venezuela, back-to-back twenty seventeen, twenty sixteen Philippines, twenty fifteen Philippines, then for twenty fourteen Colombia, and then twenty thirteen Philippines, twenty twelve Philippines, and then twenty eleven ay ayun nga, Brazil, and then twenty ten ay Venezuela. So kung iisipin mo, sobrang layo. And then this year ay, ayun nga, twenty twenty-four ay Nigeria naman. So ibigay natin to sa Nigeria. Kung tutuusin, ang galing talaga nila this year. So hindi lang natin napapansin. So ang Philippines ay apat na beses na naging Country of the Year. Uh, so yan. So Indonesia, try nyo uli sa isang taon. Baka kayo na ang maging Country of the Year. So, yon. At para naman sa sumunod natin, chika, Miss Universe Laguna na from San Pedro. Tingin mo, Mama Sam, siya kaya ang makakasungkit ng corona dito? Actually, ayan nga, pasabog nga to si Miss San Pedro. At ang masasabi ko, pang Miss Universe material siya. So sana, sana talaga siya ang makasungkit ng corona this year sa Miss Universe Laguna para makapag-compete siya sa Miss Universe Philippines. I think malakas yung laban niya. In fairness, I love her styling. I love the way yung kanyang performance, and then pasabog ang lola mo. And tingnan natin kung ano ang mangyayari sa kanya sa Miss Universe Laguna. So, antabayanan natin yan.
Ang ganda niya in fairness si Eloisa. So parang feeling ko pang international beauty queen. Oh, yan. So abangan natin yan. Kung siya mananalo ng Miss Universe Philippines, malakas ang laban natin ha. So tingnan natin. Eto, speaking of Reyna is Reyna. Rey, mga Reyna sa Hispano-Americana. So, ito yung mga magagandang kandidata. Mm-hmm. So, isa sa mga nakita ko syempre dyan, si, Domin ah, sa, sa Dominican Republic, si Venezuela, at saka sa Ecuador. Sa Ecuador, yung masasabi ko, nako, in fairness sa beauty niya at styling niya, ha? Nako, antabayanan natin to. Mukhang palaban at mukhang nangangamoy corona nga itong si Ecuador dito sa Reina Hispanoamericana. Pero syempre, hindi nagpapahuli ang pambato natin na si Dia Mate at talagang masasabi ko din, beauty ni Dia Mate, kumakabog din ng bonggang-bongga. So, antabayanan natin yan. Pero watch out ako dito kay Miss Ecuador kasi isa siya sa mga, mm, parang feeling ko, magandang kandidata dito sa Reina Hispanoamericana. So, tignan natin kung siya nga ba ang makakasungkit ng corona ngayong taon na to. Di ba? So, yun. So, good luck sa mga lumalaban dyan. At ito din, nako, pasabog din ngayon si Alexie Brooks. Ayan nga. So, malapit na ang kanyang competition sa Miss Eco International. Ang alam ko by March, di ba? So, tignan natin kung ano ang mararating ni Alexie Brooks sa laban niya sa Miss Eco International. Last year, Chantal Smith ay nag-first runner-up. Ngayon naman, ito naman si Alexie. Ang guess ko, analysis ko lang to ha, baka manalo to. So, magaling kasi si Alexie in terms of communication skills. Tapos, alam mo yun, palaban siya pagdating sa performance at yung confidence niya talaga panalo. So, parang feeling ko, kayang-kaya niyang masungkit ang corona. Pag nagkataon, winner tayo. Ay nako, ito yung first Black Beauty na mag-uuwi ng corona sa Pilipinas. So, antabayanan natin at suportahan natin ang laban ni Alexie dito sa Miss Eco International this year. Are you excited for her? Kasi ako, yes, sobrang excited na ako. At abangan natin yan. And then, sabing ganon, <laughs> speaking of Chantal Smith, eto nga si Chantal Smith, nag-post, sabi niya, another trip round the sun. So hoping the next one will be my grandest, grand, grand set, ah, grandest, grandest yet. Okay, grandest yet, sabi niya. So, guess what? Saan siya sasali? Dito ba sa Miss Universe? Dito ba sa ano? Sa Miss Grand? Kasi Grand Set, di ba? So, sinabi niya Grand Set. Naku, mukhang magmi-Miss Grand yata itong si Chantal Smith. So, tignan natin at antabayanan natin yan. Paano kung sumali siya sa Miss Universe Philippines?
To be honest, may laban si Chantal Smith. Lalo na, syempre, may ano na siya na, alam mo yon, may background na siya na naka-first runner-up sa Miss Eco. Tapos kung sa Miss Grand naman, may laban-laban din siya. At tignan natin, kasi Chantal Smith maganda to, sexy to, at winner din ang performance nito. Plus, winner din magsalita, di ba? So, I'm so excited for her. Why not? Di ba? Kung magmi-Miss Grand siya or magmi-Miss Universe Philippines. So, tingnan natin kung saan siya lalaban, sa Miss Universe Philippines or sa Miss Grand. Ikaw ba? Saan mo ba siya gusto lumaban? So, i-comment below mo yan. And then, of course, para naman sa sumunod natin, chika, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo? Halimbawa, pumunta sa Pilipinas si Miss Sonal at yung organization, isa ka ba sa mga sasalubong sa kanya? <laughs> Ba't ko naman siya sasalubungin? Eh, nasa Thailand ako. <laughs> So, yon. So, yung pumunta nga sila dito sa Thailand, hindi ko nga sila pinapansin. Charot! So, yon. Eh di, salubungin nyo siya ng bonggang-bongga <laughs> kung feel ninyo. Pero, I think, ano, uh, walang ganon. <laughs> Bakit naman sasalubungin? So, i-welcome natin at ipakita natin yung hospitality ng Pilipino na alam ko naman ang mga Pilipino pagdating sa mga ganitong may bisita ay very hospitality talaga yung dating natin. And then, ayun, i-welcome natin sila ng bonggang-bongga. Bakit naman natin sila aawayin sa sarili nating lugar? Hindi naman maganda yun. Hindi porket masama ang loob natin sa isang organization ay hindi na natin sila ituturing na bilang mga bisita at bilang tao na pupunta sa ating bansa. So, i-welcome natin sila ng bonggang-bongga at syempre, magpasalamat tayo kasi naiisip nilang bisitahin ang ating bansa, di ba? So, lahat ng mga visitor sa bansa natin, welcome yan. And then, ayun, pakitaan natin ng maayos na trato and then, ayun, iparamdam natin sa kanila na ang mga Pilipino ay tunay na number one. So, <laughs> yan. So, good luck. And then, I hope na sana talaga ay makabisita sila sa Pilipinas very soon. So, salubungin natin sila ng bonggang-bongga at i-welcome natin sila ng bonggang-bongga. Di ba? So, wala namang masama. And then, ito, para sa sumunod natin, chika, Mama Sam, Miss Universe twenty twenty-five, magbardagulan kaya? Tingin mo, kung itatapat kay Vina si Yllana Aduana, sino ang mas kakabog? Mm. I think Yllana Aduana, in terms of beauty, in terms of body, in terms of pasarela, and of course, brainy. O, di ba? Eloquent kasi si Yllana Aduana kung ikukumpara ko siya kay Vina.
Parang feeling ko doon talaga. So, magaling si Veena in terms of performance, pasabog, styling, everything. Pero pagdating sa Q and A, I think doon talaga siya madadali ng ibang kandidata. At kahit dito sa Miss Universe Thailand, doon talaga siya nadadali ng ibang kandidata. Nakakarating siya sa dulo pero hindi niya talaga makuha yung mismong corona dahil nga pagdating sa Q and A ay medyo tumatagilid ang Veena. So, pagdating dito sa Miss Universe, kung silang dalawa magtatapat at silang dalawa ang nag-last two standing, I think Yllana Aduana kayang manalo. Kasi because, ano, magaling talaga siya pagdating sa Q and A. Nako, masyadong eloquent tong babaeng to at kukuda at kukuda yan ng bonggang-bongga. Kung beauty naman, eh, fresh overload, di ba? Parang si Mama Sam lang. So, yun. So, tignan natin. But I wish all the best. Ang kalaban natin dito yung organization, hindi si Veena. Kasi kung silang dalawa ang magla-last two standing, Philippines and Thailand, halimbawa, sa Miss Universe, tingin mo, sino ang pipiliin ni Khun Anne? <laughs> Di ba? So, yan. I-comment below mo yan kung ano ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yon. So, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. Sa mga hindi pa po nakakasubscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para more updated kayo sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys. Ang ganda ko, di ba?